Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa Abril 22, 2025. Ngayon ay isang napakagandang araw para yakapin mo ang matatag at nakakakalmang enerhiya na natural mong pinagmumulan, Taurus. Sa espesyal na araw na ito ng pagdiriwang sa Earth Day, marapat lamang na kilalanin mo at ipagdiwang ang iyong koneksyon sa kalikasan, isang koneksyong nagbibigay sa iyo ng lakas, tapang, at inspirasyon. Ang likas mong kakayahan na gawing matagumpay at may estilo ang kahit na anong sitwasyon ay lalong magliliwanag ngayon. Sa bawat simpleng galaw mo, tulad ng pag-aayos ng isang sulok sa bahay o pagbibigay ng tulong sa ibang tao, may halong sining at layunin. Ang pagiging grounded mo ay hindi lamang simpleng katangian, ito'y isang kapangyarihan na nagbibigay ng balanse sa sarili mo at sa mga taong nasa paligid mo. Sa gitna ng pagdiriwang ng kagandahan ng kalikasan, anyayahan mong tahimik ang iyong sarili at magnilay sa mga biyayang ibinibigay ng mundo. Pagnilayan mo kung paanong ang katahimikan ng kagubatan, ang pagaspas ng hangin, at ang init ng araw ay sumasalamin sa kung anong klaseng tao ka, tahimik ngunit matatag, mapagmahal ngunit may lakas, mapagmasid ngunit may kakayahang kumilos kapag kinakailangan. Ang pagbibigay ng pansin sa kagandahan ng kalikasan ay magbibigay rin ng inspirasyon upang linangin ang iyong panloob na hardin, ang iyong mga ideya, damdamin at pananaw. Sa pamamagitan ng pag-aalaga sa iyong sarili mula sa loob, makakamit mo ang kakayahang baguhin hindi lamang ang iyong kapaligiran kundi pati na rin ang direksyon ng iyong buhay. Anumang negatibo ay maaari mong baguhin sa anyong mas makabuluhan at magaan sa damdamin. Sa araw na ito, maaaring maramdaman mong humahatak sa iyo ang mga malalalim na pagninilay at katanungang pilosopikal. Maging bukas sa ganitong mga pag-isip sapagkat maaari itong magbukas ng bagong pananaw sa kung paanong naiintindihan mo ang iyong sarili, ang iyong mga relasyon, at ang mundo sa paligid mo. Sa mga ganitong sandali ng katahimikan at pagmumuni-muni, may pagkakataong maabot ang mas malalim na pag-unawa sa kahulugan ng iyong mga karanasan. Ang mga kaisipang ito ay tila mga buto na, kapag inalagaan, ay mamumunga ng karunungan at malinaw na direksyon sa buhay. Hayaan mong ang iyong mga usapan ngayong araw ay maging mas may saysay, hindi lamang palitan ng salita, kundi tunay na koneksyon ng kaisipan at damdamin. Ang mga ganitong pag-uusap ay magdudulot hindi lamang ng inspirasyon sa iba, kundi magbabalik rin ng liwanag sa iyong sarili. Habang nagpapatuloy ang iyong araw, maaaring mapansin mong may biglaang paggising sa iyong enerhiya sa aspeto ng pagnanasa at damdaming sensual.
Ito ay hindi isang bagay na dapat katakutan o itago, kundi dapat tanggapin bilang bahagi ng iyong kabuuang pagkatao. Ang muling pagkilala sa iyong pagiging mapusok ay maaaring magbigay sa iyo ng bagong pananabik hindi lamang sa aspeto ng relasyon, kundi sa lahat ng bahagi ng iyong buhay, lalo na sa malikhaing aspeto. Ang pagkonekta sa iyong pisikal at emosyonal na sarili ay nagbibigay daan upang matanto mo ang mga bagay na tunay mong ninanais. At kapag tinanggap mo ito ng buo, mas mapapalapit ka sa mga layunin mong may kinalaman sa kasiyahan, inspirasyon, at personal na tagumpay. Ngayong araw, pagtuunan ng pansin ang napakalakas na kapangyarihang hatid ng pagkasabik at kilig. Minsan, sa gitna ng routine o responsibilidad, nakakalimutan nating maramdaman ang saya ng bagong bagay, ng hindi inaasahang tagpo, ng biglaang inspirasyon, ng damdaming parang muling nabuhay. Kaya't hayaan mong ang damdaming ito ang umakay sa'yo. Sa tuwing mararamdaman mong buhay na buhay ang iyong kalooban, ito ay senyales na ikaw ay nasa tamang landas. Hindi kailangang maging malaki ang bawat hakbang, ang mahalaga ay may direksyon. Ang pagsisikap mong maabot ang iyong mga pangarap, sa tulong ng iyong kasipagan at angking galing, ay unti-unting nagkakaroon ng anyo sa pisikal na mundo. Ito ay patunay na ang realidad na tunay mong minimithi ay unti-unti nang bumubuo sa paligid mo. Ngayong araw, makakatulong kung babalikan mo rin ang iyong mga pangarap at layunin. Kumusta na ba ang mga ito? Nasaang yugto ka na? Ano pa ang kulang? Maging tapat sa iyong sarili. Hindi mo kailangang pilitin ang lahat. Ang mahalaga ay alam mong ikaw ay kumikilos sa direksyong gusto mo. Sa ganitong klaseng refleksyon, mas lumilinaw ang daan, mas nakikita mo kung anong parte ng buhay mo ang nangangailangan ng dagdag na atensyon at pagmamahal. Kaya't kapag naramdaman mong bumibigat ang paligid, huminto ka sandali, huminga ng malalim, at balikan ang iyong bakit. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay luntiang malalim, isang kulay na sumasagisag sa kalikasan, kasariwaan, at pagpapagaling. Ang kulay na ito ay makakatulong sa iyong pakiramdam ng balanse at kalmado, lalo na kapag nakakaranas ka ng emosyonal na pagtaas at pagbaba. Magsuot ng damit o gumamit ng bagay na may ganitong kulay upang palakasin ang iyong koneksyon sa lupa at sa iyong sariling katatagan. Ang maswerteng numero mo naman ay 11, 35, at 62. Ang mga bilang na ito ay konektado sa introspeksyon, lakas ng loob, at ebolusyon ng sarili, mga elemento na mahalaga sa araw na ito. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagtatanim ng kahit isang halaman, pagsusulat ng journal ng pasasalamat, at pakikipag-usap sa isang taong matagal mo nang hindi nakakausap, ngunit may espesyal na lugar sa puso mo.
Ang simpleng pagkilos na ito ay maaaring magbigay ng hindi inaasahang ligaya at personal na paglago. Sa pagtatapos ng araw, tandaan mong ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa dami ng natapos mo kundi sa lalim ng koneksyon mo sa iyong sarili at sa mundo sa paligid mo. Hayaan mong ang araw na ito ay maging paalala na ikaw ay isang nilalang na may kakayahang lumikha, magmahal, at muling magsimula anumang oras. Hindi kailangang maging perpekto ang lahat. Ang mahalaga ay tapat ka sa sarili mo at bukas kang matuto sa bawat karanasan. Kaya't habang papalubog ang araw at ikaw ay naghahanda na para sa panibagong bukas, bitbitin mo ang diwang ito, ikaw ay nasa tamang landas, at ang lahat ng iyong ginagawa, maliit man o malaki, ay may kahulugan at layunin. Ang araw na ito ay isang biyaya. Yakapin mo ito ng buong puso. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.